Ang Loakan Road ay isang 6.2 kilometrong kalsada mula sa Camp John Hay patungong Loakan Airport at kilala sa malalapot na fog at makapal na pine trees. May lumang kwento na may isang puno na tinatawag nilang Enchanted Pine Tree na tumubo sa gitna ng kalsada. Ang mga pagtatangkang putulin ito ay nauuwi sa misteryosong aksidente, pagkakasakit at maging kamatayan ng ilang DPWH workers. Ano ang alamat ng White Lady sa Loakan Road? Ayon sa kwento, isang babaeng nakaputi ang ginahasa at pinatay ng isang taxi driver. Pagkatapos ay inakyat sa puno o inihagis sa kahabaan ng kalsada. Ang kanyang espiritu raw ay naghihiganti sa pamamagitan ng pagpapakita sa mga driver at pag-vanish bigla sa backseat. May mga nagsasabi na isa raw itong mestisang Ibaloy na pinilit magpakamatay ng pamilya dahil sa kulay asul daw ang mga mata nito. May mga nagsasabi na sa gabi o sa madaling araw daw ito madalas na makita. May pasahero raw na pumapara ng taxi. Kapag umandar na ang sasakyan, bigla na lang siyang nawawala. Noong Setyembre 2003, ang taxi driver na si Jericho Gapuz ang nakarecord ng cellphone habang bumubukas sarado ang pinto ng taxi sa backseat. Ngunit walang tao na sumakay. Bagamat may duda ang iba, pinanindigan niya na nakita niyang may babaeng bumababa sa Scout Barrio. Ayon sa mga taxi driver, pulis, at mga kadet mula sa PMA, kahit ang mga macho at matatapang ay natatakot at sinasabing hindi nila binabaybay ang Loakan Road matapos marinig ang kwento ng White Lady.
Kung magbabiyahe sa gabi, iwasan ang Loakan Road, lalo na kung nag-iisa. Bilang pag-iingat sumubok, gamitin ang Kennon Road bilang alternatibo. Kung magkaaberya man ng taxi, gaya ng pagbukas ng pinto sa backseat, huwag magpanik, magdasal, huminto sa liwanag, at mag-report ka agad sa pulis o dispatcher. Matibay ang misteryo ng White Lady ng Loakan Road. Binubuo ng folklore, paranormal testimonies, at mga hindi pa matutukoy na ebidensya. Para sa iba, ito ay katakataka. Para sa ilan, ay babala na sumasalamin sa kwento ng trahedya at paghihiganti. Sa huli, ikaw pa rin ang magdedesisyon kung maniniwala ka o hindi.